Itlog oh.
Dog.
Kita namin itlog oh. Itlog ng ibon.
Pugo. Pugo.
Pugo ba yan?
Hindi.
Hindi.
Tikling.
Tikling.
Yeah. Limang piraso yung itlog niya oh.
Hmm?
Oh.
Anim?
Anim. Anim pala. <laughs> Anim. Anim pala yung itlog. Tagdadalawa kami kasi tatlo kami oh.
Hmm.
Itlog, yan, itlog. Daanan natin mamaya.
Huwag na pre, bitawan mo lang dyan.
Kunin natin mamaya ah.
Hmm.
Kunin na.
Takpan mo na ano, babalik ko yung nanay nun.
Hmm.
Sa huntingon ta, huntingon ta.
Yan.
Ah.
Yan yung ano niya, nangingitlog. May mga ibon din pala dito eh. May mga ibong nangingitlog.
Itlog yan. Isa daw dyan, may itlog yan.
Yan?
Pwede, kinakain ba yon?
Oo. Sustansya yan. Sustansya pa yan sa mga itlog dyan sa binibili natin.
Mas masustansya yung itlog ko.
Ano, pakita natin yung nanay. Dito lang tayo, oh.
Yan, yung dalawa kong kasama oh. Oh. Ang pupugi.
Uwi tato nanay.
Ang pupugi nila oh. Baknat. Balikan namin yung ibon kanina na mayroong itlog. Subukan namin hulihin yung nanay. Kung mahuhuli. Dito ka sa kabila. Yan. Doon ka to, sa kabila.
Hindi na yun magbalik. Babalik yun. Kaya, git.
Wala, wala na. Hindi bumalik yung nanay. Hulihin sana namin yung nanay. Yan. Yan, andun na. Kinuha na nila. Yari na. Yari na yung itlog. Yari ka kay Boy Hilok. <laughs> Yan. Masustansya daw yung itlog. <laughs> Kinuha oh.
Pugo.
Oh.
Uy, lalaki.
Mm.
Dapat nag-iwan ka isa.
Okay, yan.
Itlog ng pugo.
Yung itlog.
Hmm, daming pugo dito. Ng pugo.
Sarap daw yan. Pero hindi pa ako nakatikim yan. <laughs> Kung anong lasa.
Ito. Ito yung ginagawang quick quick.
Dilaw ba yan?
Hmm?
Yan, ha?
Hmm, yeah, lanta.
Itlog. Pati nga, itlog.
Hmm?
Ito, itlog oh. Oh, itlog. Itlog daw ng pugo to eh. Pugo na native yung hindi culture. Yan. Kinuha, kinuha. Lulutuin daw niya. Ako, hindi pa ako nakatikim yan ng lasa niyan. <laughs>
Sarap pa talaga.
Baka mamaya itlog ng aswang yan. <laughs> Lilipat tayo. Yan, dala-dala na yung itlog.
Anim.
Yan. Huwag ka lang madapa kasi pag nadapa ka, basag lahat yan.
Mm. May mga pugad pa dito nung ganito.
<laughs> Okay. Marami.
Marami dito.
O, pauwi na kami. Tapos na kami mag-ayos ng tubig. Dugtong-dugtong na lang namin yung mga hose. Yan, lakas na yung tubig namin. Ano ba eh?
Diyan to din naglupad kay inay.
Hindi na nila babalikan yan pag oh, hindi na.
Hindi, babalik yun?
Ganun sila.
Yun, oh, may tubig na, ang lakas na oh. Oh.
Babalikan ko yun, pre. Yung ano yun, lupa, hindi yung ibon na ano.
Yan oh, lakas na ng tubig.
Na yan.
Oh, di ba?
Doon sa amin.
May tubig na. Lakas na oh. Yan, yan, papunta talaga ng bayan, diretso sa bayan. Yan. Eh, may tubig na kami. Oh, pwede na mag-shower. May tubig na, may itlog pa. <laughs> Saan yung itlog? You know, anim na pirasong itlog. Yan, itlog daw ng pugo.
Pabotohan pa kaya ng isa.
<laughs> Ano yan? Mamaya pag kinain mo yan, baka lilipad ka, itlog pala ng aswang yan. <laughs> Oh, yan. Okay. Baka mabasag. Ay, ilagay mo dyan. Binutasan, ilagay, ilagay niya sa loob. Okay, may tubig na kami. Makapaligo na. Ang saya-saya. Okay.
Libre merienda.
Okay, mga kabakna, dito na, may tubig na.
Libre merienda.
You know, ang lakas na ng tubig namin, oh. Ayan. Oh, makakashower na sa bahay. Sariling tubig. Yan. Walang bayad. Walang bayad to. Walang kontador to.
Hindi na nanay ko ng kalapati.
One to sawa. Yan. Ganda talaga dito sa bundok, oh. Ganda.
Bilogid, no?
Ganda ng view. Okay, bye-bye mga kabagnad.
Ba yan?
Bye-bye. God bless you all. Yeah!